Bu, unsa tang adlaw karon?
Hmm? Martis.
Ay hala, tama gali bu no, market day gali karon no.
Ay oh, market day gi karon, Martis karon no.
Ay may pabo na dulhog ka didto bu ba mapalit ta isda bu.
Wala mo kwarta, Ros.
Ay pero kay may kwarta man ko di oh.
Be, ari oh.
Oh, mag palit ka katong
Anong isda ni? At katong dagko kayo?
Oo, katong ano ba? Karpa.
Ha?
Karpa.
Oh, sige, sige, palit ko.
Dali lang. Wala pa ta gani na human pilion gito nimo bu ha katong ano gida.
Dagko kayo. Dagko lagi lagi ah. three hundred man ni nga kwarta ni man ni.
Ay. Ano gid pili gid ang bayi ha. Pili ang bayi.
Naunsa na po ni si Rosme oy nag Naalagin nga dili ta maglibog palibugon pag gini nang utok nato naunsa naman niya. Nganong bayi haw? Unsay kalainan sa bayi ug laki naunsa naman ni si Rosme oy.
Ah, hindi ka mapati, hindi kay lami gid ng bayi kaunon basta sugbahon bu kay tambok gid na kaayo bu.
Ay sus, naparyala na sila karparos. Isda na sila. Kung sa kuan pa, kuan na sim lang na sila sim.
Uh-huh. <laughs>
Karpa unsay diferensya ng bayi ug laki naunsa nayabag.
Bu.
Suguon lang tani mo. Daghan pa kay unsa naman ni oy.
Bu, mas nami gid abi ang bayi bu. Sige na, ay daghan pa kayo kag kuan, bantay ka lang karon na, laki gayong pagpalit karon, ah, pabalik ko gid sa imo karon.
Ayaw na lang dili kay ko mo lakaw ko nga ana Ros kay basi makarin malaso ko karon dili na ko mapalit ang imong sugo dako kay nga problema.
Sus bu, dali lang man na bu, wala kay mata. Basta gani luspad lusparon gani kulay, bayi na. Pero kung kanang do medyo dark dark na itom-itom gamay, laki na.
Mura para sa imo kaluspad nga ana bayi na. May mang nang tao kay makailan ako bro ka lang isda unsa man na nimo.
Nagagra.
Ayaw na lang gulang si Kuan Ros kung mag, magsugo-sugo na lang diretso palit isda didto. Ayaw na lang mga bayi bayi na unsa. Unsa na mga kanong palisdan pa magid nimo imong bana. Nga naa naman din nga dili ta maglisod, di ba?
Ay sus, ah, dali lang man ang unggotan ala ang ano bo ang nagabaligya kay kailan na sila kay aslir naman na sila sa mga isda-isda.
Ay, kung mao na imo ang kuan ikaw ang palit dito. Ikaw dili ko ka kuan na.
Na, sus, ah, hindi na bisag unsa bo, ah, basta isda.
Ayaw na, hindi na ko. Kay isda nga akong kay nadaan ko kuan ato na ko.
Uh-huh.
Nakabalik na unta ko.
Mo ba?
Daghan pa kay gistorya.
Huh?
Pabaliton pa. Saan man ni si Rosmi oy? Himuon kita nimo unsay? Kinahanglan gid nga bago ko mga kuan Ros sa mga sugo mo maglisod-lisod pa ko.
Hindi asus, ah, isda bo bisag unsa lang na basta isda na ito sudan pa ni udto bo.
Ayaw na.
Palit na yung kaglamas.
Dili na, dili na ko. Ayaw na. Dili na ko magpalit Ros kay sigurado na karon basta ikaw daan. Pag unsa imong desisyon pag ingon bayi bayi gid na.
Uh-huh.
Kay kung dili ko makapalit og bayi karon oy sulti buto-buto na po ning agi na to ani karon.
Asus, ay, sige na, palit na dito buad ano ko nangala nga wala man ako na ako lang ganito.
Ayo.
Sige na.
O bayi magdiga ka paliton. Sige lang kay para sa imo butod mao na bayi. Kay ah, amo man ka. O sige, balang ko na ang bayi. Para sa imo kadakog tiyan no aron mabutod kay buyunan. Amo na kay mga biyod ang sulod sa tiyan sa bayi nga isda no.
Mm.
Hmm, sige.
<laughs>
Kaya taga kuan karon sa gani ang bayi, anaon ko lang karon ay tama. Si ato pras de kay Rosme tong butod. Balang ko na dakog tiyan mao na na bayi na na. Sige na ako na mapalit ako. Kay kaya ko na magpalit.
Kabalos ang kagwa.
Kaya ko na lagi ang sugo mo ah. Hmm, ay na sige ngisi. Balang ko na. Basta dakog tiyan, bayi na.